Ngayong gabing ito, ang susunod po namin ipakikilala sa inyo ay ang pambato natin sa Batasang Pambansa.
Eto na.
Kinikilala ho siya roon at nirerespeto kung kaya'y sa kaniyang termino naganap ang makasaysayang sesyon ng Kongreso dine sa lungsod ng Batangas.
Correct, tama ka dyan, Ja. At sa dami nagdaang kongresista ay siya lang tangi ang nagtrabaho, nagsikap, maghagilap ng pondo para makapagdala ng mga iba't ibang ayuda.
Walang makapapantay sa sipag ng kongresista na ito.
At saka project. Oh.
Kaya patuloy din siyang minamahal ng bawat isang Batanggenyo. Ilan sa mga patunay niyan ay ang malalaking magkabilang dike sa Kalumpang, Tsunami Wall sa Baybay Dagat, Bypass Road at flyover sa Balagtas, kasama ng libo-libong benepisyaryo ng iba't ibang ayuda para sa bawat isang Batanggenyo.
Wow, ang dami!
Napakarami, Negi.
Correct. Kaya kung kaya ikukumpara natin siya sa ating mga tatay na bukod sa pagtatrabaho, eh, alam mo yung pag umuwi, may pasalubong pa.
Oo, lagi. Kaya lang, malapit ko na rin siyang tawagin Dad. <laughs> Ang ating tatay na naniniwalang nagawa na natin, mas magagawa pa natin. Kaya mga kasama, eto na ang ating ama, ang ama ng bawat isang Batanggenyo, Mayor Marvey Mariño!
Maraming maraming salamat. Teka muna, hindi niyo ako tatay, mga kuya lang. Bata pa ako. Magandang gabi po sa ating lahat. Parang tulog na kayo. Ha, sabihin niyo nga sa katabi niyo, ang ganda-ganda mo. Pangit? Mamaya nandito si Bamboo para kumanta. Huwag po kayo mag-alala, hindi po ako magtatalumpati ngayong gabi. Kakanta na lang po ako at sasayaw.
Kaya lang po, sabi ni Secretary Ralph, hindi lahat ng talento ay binibigay sa tao. Kaya hindi po ako pinalad bigyan ng talento ng pagkanta. Pagsayaw medyo, pero hindi po ako magtatalumpati ngayong gabi dahil sa unang-unang pagkakataon, ako po ay tutula na lamang. Okay lang yan po sa inyo. Tutula na lang ako para mabilis. Secretary Ralph, hindi ko po ito ginagawa sa talambuhay ko. Hindi na nga po ako sanay magsalita sa rally dahil matagal na po kami hindi nagrarally sa lungsod ng Batangas. Pero ito pong tula, kung papayagan po ninyo, ito po ay sinulat ni Mario Vittorio. Ako po yun. Ang tula po ay pinamagatang Talino at Puso. Palakpak naman. Okay. Kaunting katahimikan. Mga kababayan, ngayon ay matutunghayan natin ang bagong kasaysayan dito sa ating lungsod at sa lalawigan. Mga mahusay na leader, ngayon ay nagsama-sama. Nandito sa inyong harapan, naging congressman, naging senador, at ngayon ay kalihim ng pananalapi. Kaunlaran ng Batangas, siya ang susi. Mga proyektong galing sa Malacanang, si Secretary Ralph Recto ang magdadala sa ating lalawigan. Kaya isang masigabong palakpakan para sa ating kaibigan. Secretary Ralph Recto, ibuhos niyo na dito mga proyektong diretso sa tao. Sa aking pinakamamahal na asawa, tunay, tunay. Lungsod ng Batangas ay lalong umunlad dahil sa kanya. Kaya naman sa Kongreso, karapat-dapat ka, Beverly Rose Dimacuha. Huwag kang mag-alala, itutuloy ko ang maganda mong programa kapag ako ay pinalad maging punong lungsod nitong mahal nating bayan. Mga programa mo ay aking ipagpapatuloy at aking pang dadagdagan.
Akin pong hiling sa inyo ay isang vice mayor na abogada at maganda. Yan ay walang iba kung hindi si Eliza. At sa Team EBD, nakaagapay natin sa kaunlaran, panatilihin natin sila ay magkakasama. Suportahan natin sila, mga programang para sa tao ang siya natin ikakasama. Bago po ako magpatuloy, ako nga pala'y kandidato rin. Kung hindi man po kalabisan, baka naman ako'y pwede ninyong pagbigyan. Maipakita ang aking kakayanan bilang punong lungsod. Ako po ay inyong pagkatiwalaan. Huwag po kayong mag-alala. Paglilingkod ay paghuhusayin at pakakagalingan ko pa. Maswerte po tayo, Vilma Santos Recto, magiging gobernador sa makasaysayan nating lalawigan. Tatlong terminong mayor, gayon din sa gobernador. Dalawang termino sa Kongreso, patunay lamang na mahal siya ng tao. Sa kakayanan, siya ay kwalipikado. At kung sa puso ang tatanungin, tunay siyang nagmamahal sa inyo. Pagmamahal niya sa Batanggenyo, pinapatunayan niyang totoo. Hiniling niyang magsakripisyo, anak niyang panganay na si Luis Lucky Manzano. Tunay na may paninindigan at barako itong si Luis Manzano. Sa kanya, isa lang ang gobernador at asawang totoo. Kasama niya si Jessie Mendiola Manzano na maganda at mabango. Isa siyang maputing bulaklak na nakakahalina ang samyo. Marami mang bubuyog ang umaaligid sa kanya. Si Luis Manzano lang ang may karapatang mag-alaga at magdilig sa tuwi-tuwi na.
Magaling na asawa at ama, mapagmahal na anak, si Vice Governor Luis ay tutulong sa kanyang ina upang lalawigan natin ay mas umunlad at gumanda.
Kaya ako'y nagsusumamo,
huwag natin pasakitin ang ulo ni Governor Vilma Santos Recto. Ituwang natin ang kanyang pinagkakatiwalaan na si Luis Lucky Manzano. Ngayon naman, upang lalong gumanda itong ating lalawigan, dalawang bukal itong ating samahan. Doktor Medicina, andyan, pag ating kailangan, Doc June Acosta Berberabe ang kanyang pangalan. Ituwang natin itong gwapo at tunay na makatao, Hamilton Blanco, siya'y maaasahan.
Kung tayo po ay may talino at puso,
utang na loob, wag po ninyong paghiwalayin mula congresswoman, gobernador, vice-gobernador, bukal, mayor, vice mayor at mga konsehal. Hikayatin ating pamilya, kamag-anak, maging kapitbahay sa Mayo 12, lahat po kami inyong ihalal.
Marami pong salamat sa masigabong palakpakan.
Sana yan ay kasing dami ng itim sa tabi ng aming mga pangalan. Pasensya na po kayo kung ang tula ko'y napahaba. Ako po ay uupo, tapos na po. Maraming salamat po, mabuhay ang lungsod.
Muli po, maraming salamat, Mayor Marvey Mariño! Maraming maraming salamat, Mayor Marvey!
Yes, napakagandang tula.